Hello guys! Welcome to my channel, lalo na sa aking mga subscriber. Ayan, kamusta naman po kayo dyan sa Pinas? Ah, ano ang ginagawa niyo? Umuulan po ba dyan? Dito sa amin sa Florida ay umuulan. Nabaha na nga doon sa ibang lugar dito sa amin sa Florida. Bumabaha na din kamukha sa Pinas. Ang lakas oh, sa Cape Coral sa news. Kumusta pala kayo? Ah, gusto ko pala share sa inyo na dito sa Amerika, pag nakarating ka sa Amerika, kailangan hanggang bata ka pala ay mag-work ka ng mag-work hanggang pagdating mo ng maging seniors ka na, citizen. Kasi alam niyo ba na pag hindi ka nag-work dito, wala kang social security, di ba? Na hinulog. Kaya, meron dito sa amin sa Amerika na pag nag sixty-two yata, ay meron kang pension na nanggagaling sa gobyerno. Pero, alam niyo ba na ang nakukuha lang nila ay napakaliit pag hindi kayo nakapagtrabaho sa Amerika. Kaya, ang liit ng pension nila. Paano ka dadalhin sa nursing home ng pamilya mo kung wala kang enough money? Kasi alam ko, pag ngayon dito ay at least thousand mahigit ang bayad sa nursing home para maalagaan ka nila. Kasi dito sa Amerika ay hindi ka nila maalagaan sa bahay. Kasi kung sa bahay ka nila aalagaan, paano naman sila magtatrabaho? Sobrang daming bills dito sa Amerika. Kaya hindi ka nila maalagaan kung mag-stay ka sa bahay. Kaya ang dapat naman gawin ay pag talaga hindi kaya alagaan, dadalhin ka sa nursing home. Paano? Ang problema naman, pag dinala ka sa nursing home ay meron silang minimum na dapat mong bayaran pag dinala ka nila sa uh, nursing home. At least one thousand one hundred, karamihan yata one thousand two hundred. Eh kung hindi ka nagtrabaho dito sa Amerika ng ilang taon, kailangan at least ten years ka naghulog sa Social Security para daw medyo okay ang iyong pension. Kasi may pension nga napakaliit, wala pa yata five hundred dollars kung wala ka naging trabaho dito. Yung five hundred mo na yun, not enough para sa sarili mo, kahit sa sarili mo, paano na, ano, kaya dito sa Amerika, wala kang gagawin kundi magtrabaho. <laughs> Trabaho. Para siya yung future. Isipin mo din ang iyong future. Kasi pagdating ng panahon, may anak ka man, hindi ka naman alagaan nun kasi may sarili silang buhay. Kailangan nilang kumayod at trabaho para sa kanilang pamilya din. Kaya dito ay Kailangan mo ng trabaho para mabuhay ka ng mas okay. Ayan, na-share ko lang kasi sa Pinas, ganun din naman, di ba? Meron na ngayon nursing home, kaya lang sobrang mahal magdala sa nursing home, hindi mo kakayanin. Kaya wala rin naman mag-aalaga sa'yo sa bahay, kaya kailangan pala talaga. Ngayon, isipin mo na, habang bata ka pa, isipin mo na yung pagtanda mo. Hindi mo man masasabi kung tatanda ka, di ba? Pag tumanda ka, at wala kang sarili mong pera, wala kang pension, ay napakahirap po. Walang mag-aalaga sa'yo kung wala kang pera. Kaya kawawa ka. Kaya po sa buhay ngayon, kailangan ay puro pera. Kaya po, yan po. Bigyan ko po kayo ng idea lang. Okay? Kaya po sa lahat ng mga katrabaho ngayon, kahit sa Pinas, kailangan din may S S, di ba? Yun ang lagi ko sinasadya sa aking mga friends, sa aking pamilya, na magkaroon sila ng S S para pagtandaan nila ay hindi sila maging kawawa sa Pilipinas to. Okay? I-share ko lang ngayon po. Ay maraming maraming salamat sa lahat. Susubscribe sa aking YouTube channel at sa aking Facebook. Thank you so much. Bye-bye. God bless you. Mwah.